Good afternoon po. Flowers po. Tilapia. May tilapia kayo. Tilapia. Ay, talaga. Sayang. O, sige. Flowers na lang. Ito na lang ba tulips nyo? Ah, opo. Yan na lang po natiri. ay talaga? Kala ko invisible na lang silang lahat. O, sige. Tingin lang ako na iba, ha? Nirenta po kayo dito? Good afternoon po. Flowers po? Hindi. Barel. Bentaan mo akong barel. Gagamitin ko sa'yo. Tara. <laughs> Anong meron? Flowers po. Ah, flowers? Nagbibenta ng flowers? Bakit? Eh, flower shop to eh. Ba't kayo ng flowers? Ang weird no. Napaka-imposible. O <laughs> sige, ito na nga lang. Tulips. Ito na lang ba ang tulips niyo? Po, yun na lang po natin eh. Sure, baka naman nag-CR lang iba, mga pala. Lana, pasigay oh, akin na ito. Ay, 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 sandali, excuse me. God. Akin yung tulips na yan, nauna ako dyan. Ikaw nagtanim, ikaw nagdileg, ikaw bumili, may resibo. <laughs> ako may hawak, di ba? So, akin to. <laughs> ikaw may hawak, pero nabasang ba yung sign? First come, first serve. Nauna akong dumating, kaya ako dapat muna ang pagsilbihan. Auna una. Mm. Eh kung unahan lang palang usapan, eh dapat kay Eva at Adam to, dahil sila ang naunang tao sa mundo. Hawak ko na, eh. ako unang humawak, kaya akin ito. Ah, ganun ba? Pwes, bago ka dumating dito, hinawakan ko na yan. Kung unahan ang paghawak ang mga first come, first serve, nauna pa rin ako kesa sa iyo. <laughs> Hindi lang parkit nahawakan mo na eh, yun na! Ano ka, politiko? Nahawakan mo lang na yung pera, nakin eh, yun na! Ha? Talagang dinadala sa politika usapan, ha? Well, dito sa flower shop, first come, first serve ang patas. Huwag ka magbatikas. Dahil kung hindi ka lalaban ng patas, hindi uunlad ang Pilipinas. Wow, ang lakas. Ako ay nautas. Ang gudong ay butas. Baka na sa lakas. ay, oh, sa'yo. Sandali. Niloloko mo ba ako? Ay, hindi. Galetas, patatas, manatas, maracas, puras, barbas, heastas. Ganon. <laughs> Akin niya. Akin niya. Teka, sandali po. Bakit? Ah, uh, nang-away po ba kayo? Ay, hindi. Nagbo-ballroom dancing kami ng ilin ng ulo. Ay, hindi. check <laughs> ko na yung energy ko para sa sutradarani, para sa... Ang bulaklak na yan! Ay, hindi! Hinihintay lang namin na may mag-video para mag-fight ng pag-aaway namin! Ay, hindi! Check-check ko lang kung talaga lang matibay itong mga bulaklak na to! At saka, bakit kami mag aaway sa flower shop mo? Oh, <laughs> ang tingin mo sa akin, mga Tingin mo wala kami pinag-aralan? Ano kami? Walang modo Ang hirap sa mga kagaya mo, masyado kay Asumera! Hindi mo na kilalang mapagkit ako ng hiluhod ka mo kami! Masyado kang judgmental! Hindi ka lang, ma judge! Mental ka lang! hiyang hiya na kami sa'yo, ano? keep